Ah, mag-spray tayo ng pangdamo. Lagyan muna natin tong sprayer ng tubig. Tapos ito yung gamit natin na gamot. Bago tayo magtanim ng mais, sprayan ko muna yung damo. Isang lata ng sardinas, katumbas ng sixteen liters na tubig. Ito. Kasi yung ibang herbicide, yung Spitfire, hindi kaya yung paragis. Tapos si subukan ko tong ano na to, gamot na ito, kung kaya niya. Maganda tong ganito kasi yung matatamaan, yun ang mamatay na damo pag natamaan ng gamot ng pang-spray. Kasi pag may mais na, pag nagtubo na yung mais, hindi to pwede na to na gamot pang spray sa may mais dahil mamamatay yung tanim natin na mais pag ito yung gagamitin natin na gamot. Mahina yung tubig natin, oh. Malakas pa yung ihi ng kalabaw. Para siguradong sugi yung damo. Hmm. Maliliit pa yung damo niya. Tamang-tama lang dito.